Sa puntong ito, masasabi natin na talagang masaklap nga ang buhay ni Harry Roque. Dahil dito daw sa ating bansa, pasasa etong si Harry Roque sa maraming bagay na makamundo. Marami daw, etong post na ito, meron daw tinatawag na batang boys etong si Harry Roque. Ibig sabihin, mga bata niya, mga alam niyo na. 'Di ba? Obvious naman etong si Harry Roque. At etong batang boys nga daw na ito, ito daw ay nananawagan na bumalik na nga rin si Harry Roque dahil hindi na daw natutustusan ni Harry Roque yung monthly allowance netong mga batang boys. Kung ilan yan, nako siguro kahit saang lugar mapunta etong si Harry Roque, meron talaga. Oh, yan ba ay dapat natin pag-usapan? Yan ba ay dapat natin paniwalaan? Sa tingin ko, yung mga ganitong naglalabasan na baho ni Harry Roque, deserve niya eh. Deserve na siya ay i-criticize, deserve na siya ay banatan din ng mga netizens, ng mga kababayan natin dahil sa kawalang hiyaan niya. Ang taas ng tingin sa sarili. Yun pala, babagsak at babagsak ka rin. Kung nakikita niyo po kung gaano ka-cheap, kung gaano kababa, kung gaano ka-sleazy ang mga actions, ang mga pananalita ngayon natong si Harry Roque. Diba? Meron silang mga pasayaw-sayaw na bangag-bangag, ngiwi-ngiwi. Diba kung nakikita niyo yung kanyang mga argumento, yung kanyang mga narrative ngayon, napakababang uri. Ayan. As the net tightens and more alleged victims come forward, Roque's absence only deepens public suspicion. With accusations piling up and international law enforcement now in the picture, the question remains, how long can he run? Dahil ulitin ko ha, maraming kaso itong si Harry Roque. At yun nga, mukhang pag ito ay bumalik sa ating bansa, maraming kahaharapin. Maraming inagrabyado pala ang mokong na ito.